Nak, meron sana akong itsismis sa'yo.
Oh, Yan ka na naman eh. Ayoko nang ganyan mga ano.
Pero anak, maganda yun.
Baka pahamak na naman tayo dyan sa
Naku, napakaganda nun.
Puro ka naman maganda eh. Ano bang?
Ay sus, eh, ayaw mong ano, ayaw mo sabihin ko sa'yo.
Sigurado maganda dyan.
Ay, sabi ko sa'yo maganda yun.
O sige, makikinig ako. Ano ba yan?
Oh, kaya lang, anak, medyo, alam mo, yung lalamunan ko medyo parang gusto ko munang, ano naman, di ba? Kilala mo naman.
Hindi, ikwento mo yung ano, yung gusto mong sabihin.
Oo nga, naikukwento ko sa'yo, anak.
Ay,
Buong buo yun.
O yun ang gusto ko.
Oo, yun na.
Buo ha, kwento mo yun ha. Ah, sige, ah.
Kaya lang medyo, yung lalamunan ko parang, ewan ko kung nauuhaw ako doon sa, ayoko naman ng soft drinks kasi matamis.
Tay, ayoko na magpaligoy-ligoy ha.
Oh.
Ikwento mo yung kabuuan. Gusto kong marinig yung kabuuan yan. Yung gusto mo ikwento, di ba?
Oo.
Kwento ka.
Ah,
O, gusto ko marinig yan. Gusto ko marinig.
Ikukwento Ikukwento ko Ikukwento ko nga sa'yo, anak.
Excited ako. Mukhang maganda yan eh. Ah, sige, ano yan, tay? Ano
Kaya nga lang, medyo nauuhaw na ako. Gusto ko, medyo, bago natin, ang ganda ng kwento ko.
O ano nga yan? Ano nga yung kwento na yan?
Naku. Ano muna, yung, medyo kahit na yung pang ano man lang, ano man lang, di ba? Na,
Hirit na naman ang gusto nito eh. Patay tayo dyan.
Parang may binubulong ka?
Wala, wala tayo kasi ano, napatingin na ako doon.
Ah,
Ah, ano ko na tay?
Ah, pang-alis uhaw.
Alam ko na yan, eh. Hirit ka na naman eh. Alam ko na yan, hirit yan eh.
Diba? Diba anak, alam mo naman yan eh.
Hirit yan eh.
Minsan lang naman yan anak eh.
Ay, kumpare ko, oh.
Ay.
Kumpare ko Darwin, oh.
Oy!
Pre, upo ka muna dito.
I feel good.
Dito. Pre, huy.
Uy! Pre!
Dito ka muna. Tabi ka na.
Bakit?
Eh,
Wala nagkakairitan, wala akong mahihirit sa akin.
Oh, ay, wala akong mahirit Tay, kumpare ko.
Nagbagong buhay na ako.
Oh.
Wala akong mahirit dito ha.
Ay, wala tayong pakialam dyan.
Oo, wala tayong pakialam.
Ang sinasabi ko sa'yo, ano na yung lalamunan ko, oh,
Hindi, tay, alam ko na hinihirit mo.
Ay.
Alam ko na hinihirit mo.
Sa akin nagkakairitan.
Nasakyan mo rin. Nasakyan mo rin, anak ha.
Ako, barya lang to.
Uy, pre, pasensya ka na ha. Kay tatay ha. Narinig mo sinasabi, pasensya ka na.
Sabi ko sa'yo, bilib ako sa'yo eh.
Pag yung kausap mo, laging may hirit yan. Huwag mo kakausapin, hihiritan ka lang, hihiritan yan.
Tayo.
Ayan. Salamat, anak. Ay.
500 yan.
Ba?
500 yan tayo ha.
Kaya mo, buhay.
Alam mo, huwag mo intindihin yan ha.
Oo.
Ano yan eh? Sunsul yan eh.
Tay, alam ko naman, yan ang ano.
Siyempre,